Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang malaking bato na natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang malaki at lumang batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Ayon sa ating ka-TH, ang kinalalagyan ng naturang bato na ito ay sa gitna ng isang ilog. Maliban dito, madalas na rin daw maligo ang mga sundalong Hapon sa lugar na ito noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. At sa di kalayuan ay ang kampo ng mga sundalong Hapon. Sa anggulo na ito ay mas kita natin ang kabuuan ng malaking bato. At sa unang tingin ko pa lamang, masasabi kong ito ay isang lehitimong marka ng walang pagdududa. Sadyang kupas na ang mga nakaukit na marka, pero napakalinaw pa rin ang mga ito at madaling makita. Unahin natin sa bahagi ng batong ito kung saan ay may nakaukit na simbolong X. Ang X bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay karaniwang nagpapahiwatig na nasa malapit lamang ang kinalalagyan ng mahalagang bagay. Sa bahagi naman na ito ay ating nakikita ang isang hugis parisukat. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay Box of Treasure o ang nakatagong deposito sa lugar ay nakasilid sa kahon.
Dito naman sa ibabang bahagi ay may nakaukit na ganitong uri ng simbolo. Ang karaniwang kahulugan nito ay tunnel o hole. Pero base sa aking pag-unawa, ang angkop nitong kahulugan ay nagpapahiwatig ito na may isang hole o butas na siyang kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap. At ang panghuling nakaukit na marka ay bumubuo ng ganitong uri ng simbolo. Maihahambing natin ito sa simbolong exclamation mark kung saan ay may kahulugan itong under o ilalim. Sa kabuuan, sa ilalim ng malaking bato na ito ay dito nakatago ang mahalagang bagay. Kailangan natin itong suriing mabuti at hanapin ang isang butas kung saan ay maaaring natatakpan ng mga nakasalansang bato, sapagkat sa loob ng butas na ito ay ang depositong nakasilid sa mga kahong lalagyan. Dahil sa tubig, ang aking opinyon dito ay hindi gaanong malalim ang butas na kinalalagyan ng mahalagang bagay. Shout out kay ka-TH na si John Michael Samurai. Shout out kay ka-TH na si Bicol Target. Shout out kay ka-TH na si Jomari Avila. Shout out kay ka-TH na si Jovet Fornoles. Shout out kay ka-TH na si Torio Bolsao.